Magandang araw, mga katropa! Ang Maynila ay isang napakagandang lungsod. Puno ito ng kasaysayan, kultura, at siyempre mga tao. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang gumigising para magtrabaho, mag-aral, at tuparin ang kanilang mga pangarap. Lahat tayo ay bahagi ng isang malaking paglalakbay sa loob ng ating syudad. Ngunit aminin natin, ang paglalakbay na ito ay hindi laging madali. Ang ating mga kalsada ay puno ng mga hamon, mula sa matinding trapiko na tila walang katapusan hanggang sa polusyon na dala ng mga sasakyan, lahat tayo ay nakararanas nito. Ang pag-commute ay naging isang araw-araw na pakikibaka para sa marami sa atin. Ang mga isyung ito sa transportasyon ay hindi lamang nakakaapekto sa ating oras at pasensya. Ito ay may malaking epekto rin sa ating kalusugan at sa ating kalikasan. Isipin ninyo ang usok na ating nalalanghap mula sa mga bus at jeepney. Isipin din ang panganib na kinakaharap ng mga naglalakad at nagbibisikleta sa mga kalsadang walang maayos na daanan para sa kanila. Ang mga problemang ito ay malaki at tila napakahirap solusyonan. Ngunit tulad ng sa Matanglawin, naniniwala ako na sa bawat problema, mayroong solusyon. Kailangan lang nating buksan ang ating mga mata at maging mapanuri sa ating kapaligiran. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pag-unawa sa kung ano talaga ang nangyayari. Paano natin maipapakita sa lahat ang tunay na kalagayan ng ating mga kalsada? Dito papasok ang isang napakalakas na kasangkapan na halos lahat sa atin ay mayroon na ngayon. Ito ay simple lang, pero ang epekto, pambihira. Ito ang kapangyarihan ng potograpiya o pagkuha ng litrato. Sa bawat pag-click ng ating mga camera, sa ating mga cellphone, mayroon tayong kakayahang ikuwento ang ating mga karanasan. Ang bawat larawan ay may dalang mensahe na maaaring magmulat sa isipan ng marami at maging simula ng isang malawakang pagbabago. Hindi natin kailangan maging profesional na photographer para makagawa ng pagbabago. Ang kailangan lang natin ay ang pagnanais na maging bahagi ng solusyon. Ang ating mga simpleng litrato ay maaaring maging boses ng mga hindi napapakinggan. Ito ang magsisilbing ebidensya sa mga problemang kailangan nating harapin. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga larawang ito, ipinapakita natin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga nararanasan. Ito ang unang hakbang para sa isang mas ligtas at mas luntiang kinabukasan para sa transportasyon sa Maynila. Ang bawat kuha ay isang panawagan para sa aksyon. Isang litrato lang, pero libo-libong salita ang kayang sabihin nito. Ito ang hiwaga ng potograpiya. Hindi nito kailangan ng mahabang paliwanag para iparamdam ang isang sitwasyon. Isang tingin mo pa lang sa larawan, ramdam mo na agad ang kuwento sa likod nito. Halimbawa, isipin ninyo ang isang litrato ng isang estudyanteng tumatawid sa isang mapanganib na kalsada dahil walang maayos na pedestrian lane. Agad nating mararamdaman ang kanyang pangamba. Hindi na kailangan ng mahabang caption. Ang emosyon at ang mensahe ay malinaw na malinaw.
Ito ang kapangyarihan ng isang imahe na magmulat at magpabago ng pananaw.
Drives me insane.
Ang potograpiya ay nagsisilbing salamin ng katotohanan.
Don't lie, don't lie, don't lie to
Ipinapakita nito ang mga bagay na minsan ay hindi natin napapansin sa ating abalang paglalakbay. Isang larawan ng isang ilog na puno ng basura dahil sa mga taong walang disiplina, o isang larawan ng isang matandang nahihirapang sumakay sa napakataas na jeep.
Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Ang mga ito ay mga eksenang madalas nating nakikita pero baka hindi na natin pinapansin. Ngunit kapag nakita natin ito sa isang litrato, para tayong ginigising. Nagkakaroon tayo ng pagkakataong pag-isipan ang mga ito at tanungin ang ating sarili, tama ba ito? Ano ang pwede nating gawin? Ang mga simpleng halimbawa sa Maynila ay napakarami.
Won't care, don't tear,
Kunwari, isang litrato ng bike lane na ginawang paradahan ng mga sasakyan.
won't care. We're scared.
Ipinapakita nito ang kawalan ng respeto sa espasyo para sa mga siklista at ang panganib na dulot nito. Sa kabilang banda, isang litrato naman ng isang grupo ng mga kaibigan na masayang naglalakad sa isang bagong gawang sidewalk sa tabi ng parke ay nagpapakita ng positibong epekto ng maayos na urban planning.
From the west side, the left side,
Ang mga litratong ito, parehong positibo at negatibo, ay mahalaga.
the right brain
Ang isa ay nagpapakita ng problema at ang isa naman ay nagbibigay ng inspirasyon para sa solusyon.
drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Kaya naman, ang bawat kuha ng ating camera ay isang oportunidad. Ito ay isang pagkakataon para maging isang citizen journalist o mamamahayag na mamamayan.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Hindi natin kailangan ng malaking TV network para magbalita. Ang ating social media account ay sapat na para maipakalat ang mga kwentong ito.
brain.
Ang isang larawan ay maaring mag-viral at maabot ang libo-libo, kahit milyon-milyong tao. Maari itong makarating sa mga opisyal ng gobyerno na may kakayahang gumawa ng pagbabago. Huwag nating maliitin ang kapangyarihan ng isang simpleng pag-click dahil ito ay maaring maging simula ng isang malaking pagbabago. Ang unang hakbang para malutas ang isang problema ay ang aminin na mayroon nito. Ang potograpiya ay napakahusay na paraan para gawin ito. Sa pamamagitan ng mga litrato, nailalantad natin ang mga isyu sa transportasyon sa paraang hindi kayang itago o ipagkaila. Isang larawan ng isang bus na nagbubuga ng maitim na usok ay mas malakas na ebidensya kaysa sa anumang estadistika. Isang larawan ng mga pasaherong nagsisiksikan sa isang maliit na espasyo habang nag-aabang ng masasakyan sa gitna ng ulan ay direktang tumutusok sa puso. Ang mga imaheng ito ay nagbibigay ng mukha sa problema at nagpapakita kung sino ang mga tunay na apektado. Ngunit hindi lang problema ang kayang ipakita ng mga litrato. Kaya rin nitong magbigay ng pag-asa at inspirasyon. Isipin ninyo ang isang litrato ng isang bagong tayong walkway o tulay para sa mga pedestrian. Ipinapakita nito na posible ang pagbabago. Isang larawan ng mga batang masayang nagbibisikleta sa isang kalsadang isinara para sa mga sasakyan tuwing linggo. Nagbibigay ito ng ideya sa ating mga leader kung ano ang mga proyektong makakatulong sa komunidad.
Ang mga positibong imahe ay nagpapakita na may mga solusyon at ang mga ito ay gumagana. Nagbibigay ito sa atin ng lakas ng loob na hilingin ang mas marami pang ganitong uri ng pag-unlad. Ang potograpiya ay nagiging tulay sa pagitan ng mga mamamayan at ng mga gumagawa ng desisyon. Kapag ang isang koleksyon ng mga litrato na nagpapakita ng isang partikular na problema sa isang lugar ay naiparating sa tamang ahensya ng gobyerno, mas mahirap para sa kanila na hindi ito pansinin. Halimbawa, kung maraming residente ang magbabahagi ng mga litrato ng isang sira-sirang kalsada o madilim na eskinita na delikado para sa mga naglalakad, mas malaki ang tsansa na ito ay maaksyonan. Ang mga litrato ay nagsisilbing boses ng komunidad, isang malakas na panawagan para sa agarang pagbabago at pagpapabuti ng ating kapaligiran. Higit sa lahat, ang mga litratong ito ay nag-udyok sa atin na mag-isip ng mga malikhaing solusyon. Kapag nakakita tayo ng larawan ng isang espasyong yung hindi nagagamit, maaari nating isipin, paano kung gawin itong isang maliit na parke o isang bike rack? Kapag nakakita tayo ng larawan ng matinding trapiko, baka maisip natin, kailangan natin ng mas mahusay na pampublikong transportasyon tulad ng mga tren o mas maraming bus. Ang mga larawan ay hindi lamang nagpapakita ng kung ano ang nasa harapan natin. Binubuksan din nito ang ating imahinasyon sa kung ano ang maaaring maging itsura ng ating lungsod kung ito ay magiging mas ligtas at mas luntian. Ang pinakamagandang bahagi nito ay lahat tayo ay maaaring makilahok. Hindi mo kailangan ng mamahaling camera. Ang cellphone na nasa iyong bulsa ay sapat na. Bawat isa sa atin na araw-araw na naglalakbay sa Maynila ay isang saksi. Saksi tayo sa mga problema at saksi rin tayo sa mga posibleng solusyon. Ang bawat pagkuha at pagbabahagi ng litrato ay isang maliit na kontribusyon sa isang mas malaking kilusan. Kapag ibinahagi mo ang isang litrato ng isang pedestrian lane na nakaharang, hindi ka lang nagrereklamo. Ikaw ay nagbibigay ng impormasyon na maaring makatulong sa iba na mag-ingat at nananawagan sa mga kinaukulan na ayusin ito. Isipin ninyo ang epekto kung daan-daan o kahit libo-libo sa atin ang magbabahagi ng ating mga nakikita. Kung gagamitin natin ang social media para ipakita ang tunay na kalagayan ng ating mobilidad, makakabuo tayo ng isang malaking visual database ng mga issue sa ating lungsod. Ang mga larawang ito, kapag pinagsama-sama, ay nagpapakita ng isang malinaw na pattern na hindi maaring balewalain. Ito ay nagiging isang malakas na ebidensya na maaring gamitin ng mga advocacy group, urban planner, at mga mambabatas para isulong ang mga polisiya na magbibigay daan sa isang mas ligtas at mas environment-friendly na sistema ng transportasyon. Ang pagbabahagi ng mga imahe ay nagpapalakas din ng komunidad. Nagkakaroon tayo ng koneksyon sa mga taong may parehong karanasan at pangarap para sa ating lungsod. Nakikita natin na hindi tayo nag-iisa sa ating pagnanais para sa malinis na hangin at ligtas na daan. Nagkakaroon ng diskusyon, palitan ng ideya, at pagtutulungan.
Mula sa isang simpleng post sa Facebook o Instagram, maaring mabuo ang isang grupo na mag-organisa ng isang community bike ride o isang cleanup drive. Ito ay nagpapatunay na ang maliliit na aksyon, kapag pinagsama-sama, ay nagkakaroon ng malaking epekto at nagiging simula ng pagkakaisa. Kaya, mga katropa, ito ang aking hamon at panawagan sa inyo. Sa susunod na kayo ay lalabas, maglakad, mag-commute o magbisikleta, buksan ninyo ang inyong mga mata at maging mapanuri. Gamitin ang inyong mga kamera. Kunin ang litrato ng mabuti at ng hindi maganda. Ibahagi ang inyong mga kuwento sa pamamagitan ng mga imahe. Maging bahagi tayo ng pagtatanghal ng kaunlaran. Sama-sama nating itaguyod ang isang Maynila kung saan ang bawat paglalakbay ay ligtas, malinis, at kaaya-aya para sa lahat. Dahil ang kinabukasan ng ating mobilidad ay nasa ating mga kamay at nasa bawat pag-click ng ating mga camera. Alam nyo yan!